Nandito ako ngayon sa Grow a Garden at mamigay ko kung sino yung makasubscribe sa akin. Ito yung pamigay ko. Queen Bee. Yan, pamigay ko to sa inyo. Kung makasubscribe lang. Kung makasubscribe lang ay pamigay ko mga Queen Bee na to. Katulad ng ng kapatid ko nung una, bin, binigyan ko siya ng Queen Bee dahil subscribe siya. So kung gusto niyo na rin ay mag-subscribe na rin kayo para magkaroon na kayo ng Queen Bee. O sige, kung gusto nyo pa, mag-subscribe na kayo. At walang laman yung itlog. Ito, bigyan natin to. Gusto, kahit wala siya nag-subscribe sa akin. Yan. Aba, ang laki ng akin. Burning bud, guys. Dalawang malaki. Siguro magugulat rin ng kapatid ko. Na si Blake. Hindi si Chloe. Magagalit. So, tignan natin yung seeds kung ano meron dyan. So, kung sino man subscribe dyan, mag-subscribe na kayo dahil pamigay ko sa inyo to, yung Queen Bee na to na shiny. Yan mo, ang ganda oh. Ano daw? Sige, pwede naman bigyan kita ng fruit. So, so maraming salamat guys. At mag at mag-subscribe na kayo, like, comment, share. Kung gusto niyo pa ng iba. Bye-bye.